Okay, magandang hapon mga bay. Magagawa tayo ng kilawin na isda, Blue Marlin. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Pasok!
Mga bay, gawa tayo ng kinilaw. Oo, gayatin muna natin tong luya. Kasunod nito, sibuyas. Ano to, dayap.
Dayap.
Masarap sa kinilaw yung dayap na yan.
Ayan na. Binanatan ko na yung luya. Ayan. Bukas sinunod ko na uli yung ano, sibuyas. Medyo napaiyak-iyak pa ako ng konti dito eh. Maanghang sa mata. Tsaka nagkagulo na yung mga pamangkin ko. Nagkasakalan na yata. Lumarairit na yung iba eh.
Ano ba nangyari na namin kay Kinso?
Kanya-kanya na silang sumbungan kung sinong paniniwalaan ng nanay. At ito, yung siling green naman tinira ko. Tinira ko muna yung isang ano, isang sibuyas, maanghang sa mata. Ayan, tinira ko na pati atsal. Pangpakulay ng kinilaw yan para maganda tignan ba. Pero masarap din naman yan pag may halong ano, atsal. Bell pepper. Ano siya, kainin, makrunchy. Crunchy ba? <laughs>
Isda natin, suka ang hinugas niyan, hindi tubig. Siyempre, lagyan natin Sprite.
Royal talaga.
Royal. Asin. Kuha muna natin yung kutsara. Asin. Yan, oh. Ganyan karaming asin. Aji. Hirap naman to.
Aji. Siyempre, ang peace be with you.
Ano ng dalawang kutsara? Huwag mo ang kamayin.
Ang peace be with you. Napakarami nito, oh. Haluan natin ng pampakulay, atsal, sili.
Ang laki naman yan.
Hindi pa naputol ah. Masarap kasi yan. Malalaki ang ano. Unang tikim. Wow! Sarap. Okay.
Gata.
Gata. Coco milk. Coco milk yan. Oh, pink-pink na ang kulay ng sabaw ah.
Enzo!
<laughs> Ito muna. Pangpaasim. Ah. Pag kulang pa, kalamansi.
May sili na yan?
Wala pa.
Wow! Sili pa. May sili.
Tita, kung gusto niyo na lang po ng ice cream.
Sabihin mo, wala kami lagnat.
Pang ilang birthday na ba ni Boss Mac ngayon? Pang 43. Ah, 43 sili ang ilalagay.
Oh, grabe ka naman.
Pakain kaya yan?
Parang hindi napakain yan ah.
Kulang pa sa asin. Kailangan natin ng kalamansi.
Dandanin mo naman ah. Kada.
Okay. Ito na yung finished product natin. Meron na yung kalamansi. Tama ng asim niyan. Tama ng sarap. Hanggang dito na lang mga bay. Hanggang sa susunod.